Senador Marcoleta na nagngangalang si Orly Guteza. Kapag napatunayan ho na pineke ho ito pong pagnonotaryo sa kanyang, sa kanyang affidavit, ano po ang legal implication po nito sa diyan po sa ginaganap na hearing sa Senate Blue Ribbon?
Kung totoo na, kung totoo na hindi naman pala pirma nung sinasabing notaryo publiko yan, eh di useless yung affidavit niya. That is a mere scrap of paper kasi it's not under oath. Pero ang nangyari ho kasi, kung mapansin ninyo, bago siya nagsalita sa Senado, nanumpa uli siya. So yung kanyang oral testimony na nakarecord sa Senado, that is under oath. So that's for the legalities, ano? At kung uh, alam niya na nagsisinungaling siya na hindi naman pala siya humarap dun sa abogado na yon, eh di ma-perjury siya o subornation of perjury siya. So yan ang mga kasong kinakaharap niya. Dun sa substance naman, and masyado namang obvious na yung mga pinagsasabi na doon, hindi magkakatugma.
Mm-hmm.
Uh, halimbawa, hindi pa nagtagal, eh, sabi niya, ah, nanganganib ang buhay ko, gusto kong proteksyonan, mo witness protection.
Mm-hmm.
Nung tinanong siya mismo ni Senator Bato de la Rosa, sabi niya, hindi, Marines ako, hindi ko kailangan yan. So, yung, and then, di ba, may linakawan siya, tapos nagalit pa si Senator Marcoleta, tinuruan pa siya kung ano yon. Eh, these are, sa aming mga abogado, these are indications na mukhang hindi sa kanya yung affidavit. Kasi yung katotohanan ho, kung talagang galing sa iyo lahat nakalagay doon, kahit wala yung affidavit, kahit babalik-balik rin ka, iisa lang kwento mo eh. Walang kulang, walang sobra. Eh ito, pretty obvious, ginaguide na siya eh. So, suspect, tama ko na mag-ingat ang uh, Blue Ribbon Committee at mag-ingat ang D O J sa pag-evaluate nito.